Sekarang saya terluka patah-patah. Sutra bisa panggil kau macet rasta. Hanya toki testa, kam dua buat pesta. Oke stop, kau bawa dia sekarang.
Luto na ba?
Mapaluto na.
Bakit ang bilis? Bakit ang bilis niya? Comments sent. Okay.
Miss, pwedeng pa-share ng table. Puro kasi
So, hindi ko muna ito uubusin.
Ha? Bakit? Magkakilala ba tayo?
Yung iba, ititira muna natin. Kasi marami na to. Ubusin ko na lang.
Ah,
Sulitin na natin.
sorry miss ha. Ay, mag-a-accept kasi ako ng mga bagong friends, kaya kailangan mag-unfriend ako. Hindi mo sinadya yun na ano lang, di ba?
Wow. Look!
Ah, pwede wag ka nang magalit. Mag-a-add na lang ako ng second account ko, tapos i-add
Delicious. Kain tayo mga pare. Ayan.
Eh, hindi naman sa ganun, mga second option.
When pako is life.
Basta ano lang, nagkataon lang naman yun.
Hindi, mother, mainit pa tubig, mother. Mother, init tubig, mother.
Aroy ah! Bukto gid oh. Kapasakit na gid ang akong likod.
Hello. Hi.
Ano
Sarap nito.
Biribig mo na
Gumawa ka ng sauce niya, no?
Ikaw na. Isaw na mo sa pa ko.
Hindi ko naman kasi sinasadya yun.
Okay.
Nagkataon lang. You know, I didn't really mean it yun.
Back to me. May sibuyas ba tayo dyan? Ha? May paminta ba?
Minta.
Pakidurog ng paminta, oh. Kagaya ng puso ko.
Pasensya ka na eh. Huwag ka na magalit. Ang dami ko lang panood yung pagkakamali ko.
Gusto ko yung ano. San Juan na bukas, makakapaligo na ako.
Ang lamig kasi dito sa ano, sa norte. Ang lamig. Okay, I'm done. Itong mga matitigas na stems ay itapon na lang natin. Baka hindi makaya ng ating ngipin. And then, babad natin sa mainit na tubig. Mabuti pa ang pako, binababad sa mainit na tubig.
Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang nanonood.
Running na. Yan, so gagawa na tayo ng sauce. Gawa natin ng masarap na sauce ang pako. Okay? So, anong sauce ba ang kailangan? Vinegar. Vinegar. Tuba ito, tuba. Na naging suba. Parang ano na ako, eatable. Eatable. Kain-kain na ako, guys. Minimix ko ang vinegar sa sugar para yung kanyang asim ay medyo mabawasan. Then, amuyin mo. Pag yung amoy niya may tamis na, parang okay na siya. Okay? And then, we will be pouring hot water sa ating pako. Okay, Mainit na mainit yung tubig. For about mga 5 minutes. Iiwan natin siya ng 5 minutes. And then, let's add pepper. And then, onions. Red onion ating gagamitin.
Ma? Ako dyan, dyan, dyan ay.
Ito yung form.
Bukid.
Okay.
Gumalaw ka kasi. Dapat nandun ka pa sa malayo.
Perfect. Okay? Yun lang. At pwede nang kumain ng lahat.
Ito,
Okay. Pwede na tayong kumain. Guys, you can eat na. Ooh.
Wow! After some time, buksan na natin ang pako. Wow! This is it now. Ahonin na natin ang pako. Yes. Okay.
Lumanding. Okay.
Nice.
1.2 meters there. 2.4 na.
Oh. Very nice. Ayun na. Okay, let's eat.
Okay ka lang?
Kakain na kami. Bye. Kain na.